Kaya tanggal niyo ba yan? Siguro, sarap na hero.
Kasi may kalaban dyan eh.
Dami kalaban.
Diba, diba? Yan pala maglinis yan. Hindi ko alam gamitin. Hindi ko alam ano yan eh, maglinis eh.
Pareho lang sa regular na saging. Ay, na saging na ano, kabuti.
Yan.
Oo, ganun lang din paglinis. Hindi na yata pwede to.
Wala na yan.
Wala na to, sira na to.
Bulok na eh.
Hindi, may ano na. Uds na siya, uds.
To, ano masabi mo to? Ano sabi mo rito? Ayun. <laughs> Ayos daw.
Parang lasing lang. Bulol pa sumagot.
Goods na goods yan. Goods na goods. Yan pala brother, mag ano yan, oh, malinis. Mamaya ang masarap niyan kung paano magluto.
Gigisa lang to. As is. Nag-like na kagad si Toto eh.
Oh.
Si Miro. Kita niya yung pinost ko doon sa GC natin.
Lutong Ilocano yan, brother, ha?
Hmm?
Lutong Ilocano.
Pareho lang luto na ito kahit oo.
Ay, pares ba? <laughs>
Lutong ano, Ilonggo, pareho lang yan. Magkakatano lang to pag sinahugan mo ng iba.
Ano yan, sahog mo?
Pare, ihalo mo sa labong.
Ganap si Toto doon, oh.
Hmm? Yan yan.
Dito yan galing.
Diyan na kami galing to.
Dito galing yan. Ang sagingan dati. Baliw na naman si Boyong, oh.
Madali lang masira ito eh.
Pag napagtag-ulan, brother, naglalabasan yan, di ba?
Hmm. Ayun, may kasama pa maliit oh.
Ando rin kasi yung ano eh, na may alam ka rin sa mga ganyan.
Kaso nasama niya. Nasama yung maliit.
Sayang, ano.
Hmm. Lalaki pa sana eh.
Di bali, bukas, maghunting ulit tayo.
Sa Dayami, brother, ganitong ganito rin, pero mas malalaki yun.
Huh.
Hmm. Kabuti sa Dayami.
Hindi namin inalay, gawa ng akala namin.
Ganitong ganito rin yung itsura niya.
Akala kasi namin, kanyan, yung lason ba?
Hindi.
Di ba may nakakalason yan?
Oo.
Pero ito hindi. Yung dayami sa ano, dayami sa yung pinagano ng palay. Pag nakakita mo yun, putik na pag yung nabubulok na, ganitong ganito yung tsura nun.
Oo.
Pero mas malalaki yun kaysa dito.
Yun nasa palay.
Oo, yung pinagdiikan ng palay ba, yung dayami.
Oo.
Pag nabulok yun, ganitong ganito yung tsura niya. Ngayong.
Lulutan mo na yan.
Oo.
Oo, yung.
Babaw mo lang sa dahon saging yan.
Balot lang ano.
Hindi, balot pala. Tapos bigyan mo lang ng asin tsaka betsin lang.
Oo, sabi sa'yo eh. Pareho rin luto sa kanila eh.
Binabalot lang yan yung.
Ayun.
Oo.
Pampanga.
Paga.
Pampanga.
Dahon ng saging.
Anong luto yung? Anong luto?
Tama na sa akin. Betsin tsaka asin lang.
Tapos ihawin mo. Tapos ihawin mo, no?
Isalita mo sa Pampanga yung.
Basta i-ano mo lang sa babaw ng kanin yan. Pwede na.
Yung. Sabihin mo sa Kapampangan. Yung gusto mo sabihin.
Manyaman yan, yung kabote.
Sige.
Kasi yan, babaw mega yung babaw nasi, yung kabote, sangkap ka mong asin pang betsin.
<laughs> Anong ibig sabihin to?
Okay na pa.
Yung anong ibig sabihin nun?
Yun, yung sinabi niya nung una.
Ah, yun pala yun. Maganda talaga pag may mga kasama kang mga taga ibang lugar eh. Matuto ka sa mga kwan eh. Ibang pagkain ba?
Buti marami dyan.
Oo.
Marami. Dapat nga, nandun pa sa kabila eh. Hindi pa kaya pumunta ron eh.
Bukas.
Bukas yung. Puta na, mag-asawa ka niyan.
Kaya ako kahit na dalawa lang ganyan kalaki. Kaya dalawa <laughs> sabaw ko lang sa saging sa kanin.
Dalawa lang.
Serve na serve na ako.
Oh.
Yung sa dayami, yung masarap na yung mas malalaki yun.
Pero yung ba talaga yung kinakain yung yan? Saging yun eh, di ba?
Hmm.
Marami sa amin yan, lalo na sa aray. Pinagkapasan ng palay.
Ah, yung sabi mo sa dayami.
Oo, yun sa dayami.
Ganyan pala yan. No? Hinihiwalay rin pala yan. Maraming ano dyan yung langgam. Tinatayuan mo. Maraming langgam dyan yung. Maraming langgam dyan.
O sabawan mo yun, masarap.
Langgam, maraming langgam dyan. Tinatayuan mo.
Wala, binuhusan ni Joey.
Wala ba? Anong sabaw? Paano sabaw yung? Paano luto?
Ano mo.
Gisa.
Bigyan mo lang ng bawang tsaka sibuyas.
Bawang sa sibuyas lang.
Naubos na yung ibang dahon.
Sabi sa'yo maraming langgam dyan eh. <laughs> Ayaw mo kinig. <laughs> Ayaw mo ni sa walang pera yung ah.
Hindi ka narinig.
<laughs>
Sabi mo naman si Boy yung bingi yan.
Exotic yan brother ah.
Oo.
Exotic food.
Yung kinain natin na ano, yung maliliit na kulay brown, yung pag kinagat mo eh malutong. Tengang diga, sabi mo?
Ah, oo.
Saan na makukuha yun?
Yan, sa mga bulok na ano. Bulok na sanga. Na kahoy.
Eh yung maliliit na kulay puti, para pumapamaypay.
Ganun din yun. Sa sanga ng kahoy talaga nakukuha yung mga nabubulok. Marami dito nun. Kaso ubos na yung mga kahoy, kinuha ng PDS. Wala na mabubulok na kahoy. Ubos ng
Uy, mga, ano, mga tropa oh. Mga tropa, si Toto, Joel. Ang naulang apo ni Direktor Katapang to eh.
Ako ng direktor.
Oo. Huwag tayo kasi sayang eh.
Tayo ng kamera.
Hindi na, cellphone lang to. Okay na yan. Talo-talo na yan. Yung balot mo lang ba yan sa ano ng saging, brother?
Hello guys, for today's video.
Oo, kay Joel.
Ha?
Joel, gigisa ba natin to?
O ibalot ng saging daw na may asin.
Ihawin mo yun.
Ihaw ba yun?
Gigisa na natin.
Para masabay-sabay.
Lagyan pa natin sardinas to.
Ikaw.
Gisa sa sardinas. Ano sabi sabaw daw? Sabi ni Boyong eh. May sabaw ba tayo ron?
Oo.
Wala.
Wala.
Abi ulam doon yung ano, to.
Giniling.
Giniling. Ah, pwede na. Sabay-sabaw no, brother. May stock ka ba dyan? M203, may stock ka?
<laughs> Wala.
Tayo sa labas niyan. Ayan pa, linisan. Mamaya, papakita namin sa inyo kung paano lutuin to. Cut po natin yung video rito ha. Mga katoto ha. Yun na po siya oh.
Buti na curious ka sa itsura na ito. Nung sinabi kong ano, na-curious ka ba? Tinignan natin puta meron nga.
Oo nga, hindi ko alam eh.
Kwentuhan lang kami kasi may nakita ko doon sa babae. Sabi ko may kabuteng saging. Ano ba itsura nun? Sabi niya. Tingin kami dyan, oh. Putang ina meron. Tapos, madami, putang ina.
Ano talaga, hindi ko talaga alam yung brother eh.
Umikot na kami.
Kaya sa amin, may muntik na mamatay dyan eh, sa kabute.
Bakit?
Ay, iba yun natin ano niya eh.
Ha?
Baka yung may ano yun, may corona yung kinuha niya.
Oo.
Yung may parang net. Puta patay ka talaga doon.
Oo.
Pangit yun.
Tropa. Tropa yun eh.
Pag kinain mo yung parang may net.
Basta nga ganyan kulay, ganyan.
Sukatay raw brother eh. Gapang sa pilapil eh.
Ha? Ay, wag.
Huwag yun.
Putang ina. Yung parang may kulay orange.
Oo.
Patay ka doon.
Ah, puta, may ano yun.
Sukatay nga raw eh.
May lason yun, puta.
Wala. Hindi ka na.
Sukatay nga brother eh.
No.
50-50 yung dalawa eh.
Ay, pag hindi mo naagapan yan, doon ka mamamatay sa suka tayo.
<laughs> Maganda yung ano dyan.
Isinahog sa kwan ba? Isinahog sa tilapia ginataan.
Meron ano dyan eh, yung ito.
Ang laki raw eh.
Ligbos.
Brother.
Alam mo yun?
Ligbos nga yun nga yung ligbos nga.
Ligbos na puti.
Hindi, iba yung ligbos na ano. Yung,
Parang makil siya pero puti siya.
oo.
Ganun din yun.
Yung malalaki na kulay puti.
Oo.
Ah, ganyan talaga eh.
Yung tumutubo sa ano, sa...
Ta?
Hindi yung sa bundok na gano'n na maliit.
Ah?
Ganito rin ang kulay, pero matulis yung dito niya.
Oo.
Oo.
No, yung madami yung...
Matulis yung dulo.
Ah, matulis yung dulo. Ganito ang itsura niya, pero yung dito niya matulis.
Paano yung itsura niya, brother?
Meron din ano, yung malapad.
Patingin niya ako. Tingnan ang itsura niya, brother.
Alam mo yun?
Oo, yung malapad.
Ayun ang itsura niya.
Malapad na po.
Malapad na maputi.
May tangkay pa, eh, no? Oo. Ang itsura niya.
Yung malapad na maputi naman yun, yung tumutubo sa lupa, yung parang bundok na maliit.
Oo.
Sa punso. Yun, malalaki yun.
Doon sa may ano, sa may...
Kaso yun naman, masyadong makapal, binabalatan pa, tinatanggal yung ganito niya. Ganyan. Binabalatan. Wala na.
May makunat daw niyan eh, di ba?
Yun, oh, may yung tumutubo sa kawayan, yung kulay puti. Yung mukhang oyster. Yun ang makunat.
Kinakain ba yun?
Oo.
Ay, maliliit.
Oh, yung parang oyster. Yung parang talaba, itsura niya.
Ah, oh, yun.
Eh, ang tigas nun eh.
Oo. Hindi siya matigas. Makunat.
Pero masarap yun pag isa.
Hmm.
Chinik mo ba ron sa kawayan doon, sa baba?
Oh, wala yun doon.
Yung kaya sa agro, no?
Ewan ko.
Di ba maraming sagingan doon?
Oo. Ang kunat nun, yung ganon.
Meron kaya yun doon sa agro, brother?
Meron yan doon. Ay, hindi. Hindi nabulok yung mga saging doon. Hindi nila tinumba eh.
Yan, daming bulok yan. Bago tubo yan.
Dito, ang daming bulok eh. Yung mga pinagtutumba nila eh.
Sana ko may huhot eh. Dami.
Yan. Pakita natin kung paano lutuin yan.
Lagyan mo ng ano yung palay. Ano ng palay.
Sarap daw nito eh.
Wala, tubo na.
Ikaw titira niyan.
Ibig sabihin sa pala yan, natubo yung mga yan.
Yung bagong honey, tapos lagyan mo sa mga saging-saging. Kaya na, kita mo sa uot, mutubo eh.
Oo.
Dami.
Hindi naman masama yun.
Hindi.
Hindi yan.
So maraming klase ng ano, di ba? Ng mushroom.
Hmm. May mga buto to na maliliit eh. Doon sa ilalim ng dahon niya.
Oo.
Yung tumutubo ko.
Hindi lang pala linisin yan.
Basta matanggal mo lang yung lupa niya. Hindi naman. Puputi naman yan kapag ano, madala ng malinis.
Ayan na po, patapos na maglinis. Mamaya-maya, pakita namin kung paano lutuin to.
Ikaw na tumira.
Kasi hindi ko alam eh, kung paano lutuin to eh. Mag-aaral tayo nito.
Gigisa lang.
Ayan na po lahat ng namin. Kuha.
Yes. Oh, this.
Ano po yan? May maitim brother sa dulo, ano yan?
Yung dahon niya yun.
Yun naman po ang ginagawa sa tangkay. Pinuputol-putol pala yan sa akin na ano, nugula-gulalit. Para kwan daw. Makunat ba yan, brother?
Hindi naman. Sakto.
Hindi pa niya.
Eh, ba't tawag ako kay Sir?
Ayan.
Wala eh.
Ah, tawag mo si Master Antonio?
Kahit walang load. Ano yan?
Sa akin, ayun. Tawag mo si Master?
Ito, doon. Number naman yun.
May number ako dun. Ito nakalagay, Sir Antonio.
Eh, ano ko muna yung kailangan ng mga bata.
Kailan ka ba biyahe yung? Biyernes? Ba't Sabado? Biyernes na.
Usapan na, usapan.
Biyernes, sabay na kayo. Oh.
Sabay tayo, Biyernes.
Sabay na kayo.
Sabay ka?
Biyernes na. Oo.
Biyernes yan, Biyernes alis yan.
Para linggo makabalik na ako.
Gabi na kayo umalis, Biyernes.
Wag.
Ha?
Gabi.
Anong oras mo alis?
Umaga. Kahit mga ano, hapon.
Maga?
Alas 4.
Hapon?
Alas 4 ng umaga.
Oo, parang hindi tayo abutan ng gabi sa daan ba?
Hapon?
Hapon ng Biyernes.
Hindi maganda.
Oo.
Para malamig-lamig yung biyahe ko bukas.
Ha?
Ay sa Sabado.
Sabado.
Pati nga amoy niyan, brother. Ganyan talaga amoy niyan.
Just mo lang kaya, eh, sabihin mo kay Sir Antonio. Ito. Sir, kamo, yung sobra sa pera ni Sir Ron, may sobra pa na 6,000. Ngayon, gusto ko sanang hiraman ko muna yon.
Okay.
Eh,
Wala nang halo.
Ha?
Gusto ko lagyan ng malunggay.
Ayan na. Ayan, umpisa na.
Ito lang. Konti lang.
Konting ano lang, konting mantika lang. Yo, nagiling-giling po.
Ano ba ito?
Yo.
Uy, Boyong, tumingay.
Tuloy naman si Boy. Ha? Very, very good yan.
Bango. Bango, brother.
Ayan na, umpisa na, umpisa na, umpisa na.
Makati yung talsik ah. Ano lulutuin natin? Ano?
Ha? Very, very good yan, brother. Yan na po. Ito muna. Suba itong isa. Sarap na yan. Ayan na.
Ito. Ginisang kabute. Nagtutubig ito eh. Nagtutubig. Paminta.
Kaunting tubig. Yun.
Bango.
Kumukulo-kulo na.
Yan lang. Tapos na.
Ay, extra ka na naman. Muning. Ay, galaw-galaw yung ano niya. Oh, dito. Please. Oh.
Hey, hey.
Talagang sa akin talaga humarap ah. Ha? Ha? <laughs> Yan po, malapit na maluto. 5 minutes lang napakulo. Okay na yan. Ay, inang na, ay, inang. Karga natin apoy, karga natin ang apoy. Para maluto maigi. Sarap na yan. Ang bango.
Sweet and sour monkey.
Ginisa. Very, very good na. Oh, yun na yung niluto namin. Ayan na. Kain na na!
O, tara!
Kain na na!
Yun o. Yummy.
Manyaman!
Yaman kabut.
Tinikman na oh. Sarap, init. <laughs>
Yummy.
Naglalaro pala ako.